Halika na, huwag ka na magtampo.
Hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin ang viral cabinet kissing scene nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa What's Wrong with Secretary Kim. Talaga naman kasing nawindang ang mga manunood sa bigay tudong halikan ng KimPau sa isang episode ng Pinoy version ng naturang hit K-drama series ng ABS-CBN. Feeling nga nila, totoong may namamagitan ng something special kina Paulo at Kim dahil bigay na bigay ang dalawa sa kanilang controversial kissing scene. Sa ginanap na official poster reveal para sa TV airing ng What's Wrong with Secretary Kim, inamin ng dalawa na nakadalawang takes lang sila para sa naturang eksena kung saan naghalikan nga ang kanilang mga karakter habang nakaupo sa loob ng isang cabinet. Isa or dalawa siguro para doon sa backshot, ayaw naming mapahiya kaya ginandahan na rin namin ni Direk Chad para sa viewers, sabi ni Paulo. Inamin din ni Kim na itinodo na niya ang paghalik sa karakter ni Paulo dahil ayaw niyang mabigo ang fans. Sinabi rin niyang pinag-isipan talaga nila kung paano gagawin ang eksena na ikaka-proud ng mga Pilipino. Siyempre, hindi pa nagsisimula yung Secretary Kim, yan na yung iniisip na palabas ng fans ng show, na naku, eto ha, aabangan talaga namin ito kasi very iconic ito. Na-pressure kami kaya naisip namin na sana hindi natin ma-fail, sana may maibubuga rin yung Philippine version, kwento ni Kim. Nagpasalamat din ng KimPau sa patuloy na pagtangkilik ng mga manunood sa serye na laging nagte-trending online dahil sa mga nakakakilig na eksena nina Secretary Kim at BMC. Overwhelming yung mga nangyayari, na ang daming natutuwa at nasisiyahan. I am very thankful and grateful na mag 2 months na rin itong napapanood ng mga tao and hindi nila kami binibitawan, patuloy silang nakasubaybay sa palabas namin, kwento ni Kim. Mas lalo namang mabubusog ang KimPau fans sa tambalan nila dahil araw-araw nang mapapanood sina Kim at Paulo sa TV, manggigil kina Victor, na ginagampanan ni Paulo, at Juliana, na ginagampanan ni Kim, gabi-gabi sa Linlang, the teleserye version, at kiligin naman kina Secretary Kim at BMC kada Sabado at Linggo, sa What's Wrong with Secretary Kim simula May 25. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito?
Kaya lang naman kita binilhan ng pares kasi favorite mo yun eh.
Paki-comment sa ibaba.
Not because kuripot ako.
Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload.
Kaya nga na-appreciate ko yung ginawa mo eh.
Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito.
You do?
Salamat!
Ibig sabihin nun, nagpe-pay attention ka sa mga bagay na gusto ko. Halika na, huwag ka na magtampo.